Dito natin malalaman kung gaano kagaling ang driver na to, kung mahuhulog ang ating cellphone. <laughs> Magaling ang lumusot sa kanyang asawa <laughs> sa pagmamaneho pa kaya.
Ayaw, di ma.
<laughs> Oh. Madulas pa sa igat.
Sulong laban, Pilipino.
Hello, what's up mga panyero? <laughs> Buenos dias sa ating lahat. So ngayon, for today's video nga pala, kukuha kami ng, magwi-withdraw kami ng aming allowance. Siyempre, excited kami na makuha aming allowance para makabili na naman kami ng aming mga pagkain. At siyempre, ating heartthrob na driver ngayon.
Huwag mong subukan.
Isa siyang heartthrob. Sa Tagalog ay matigas na i-mutmut. Anong tawag yan? <laughs> At of course,
Ako si Mr. Suave.
Ang ating Boy Balubas. And also,
风吹啦，风吹啦，
ito na ang ating, hindi ko alam kung anong pwede ibansag sa atin natin ng taong to. Ayan, panyeros din natin nasa likod. Ayan. So, ganito ang aming mga pagmumukha pagka araw ng aming allowance or allowance day. <laughs> So, sa sunod-sunod na ang aming schooling ay halos wala na kaming time sa pamimili. O shall we say, wala na pala kaming pera para sa aming budget. So, hindi na namin namamalayan.
Bola lang yan.
So ngayon lang kami nakabakante para mamili ng aming mga kailangan namin, mga pagkain namin. So ayan, madadaanan na naman namin yung puno ng apple na kinuhaan na namin nung nakaraang araw.
Okay, okay, let's go. Video yun. Yun oh. Apple.
Pwede nating daanan siguro ulit.
Di pa rin namin naubos.
Dito lang yung apple, oh.
Di pa rin namin naubos na.
Parang <laughs> Parang hindi nangangayat.
Ubos na. Meron pa.
Parang walang nangyari sa apple, marami pa rin bunga. Ayun. Dito rin malalaman kung gaano kagaling ang driver na to, kung mahuhulog ang ating cellphone.
<laughs> Magaling, magaling, magaling.
Magaling, magaling na driver. <laughs> Magaling kang lumusot sa kanyang asawa. <laughs> Sa pagmamaneho pa kaya. <laughs> Oh.
Ginagawa mo.
Madulas pa sa igat.
Ginagawa mo.
Hindi napapahuli ng buhay. Biruan lang yan, biruan lang yan. Cut na natin.